Uh, mga kaboks, nandito po ako ngayon sa pamilihang bayan ng uh, pamilihang barangay ng Dalahican. Dito po ito sa Lucena bago ka pumasok sa sa pier na kung saan ay ito ang mga ating mga kapwa dito ay dito sila nakuha ng tubig panghugas na kung saan ay hindi lang pala ito isang buwan, ano?
Nagkaumay kita ito.
Mahigit na isang taon. Pero malinis naman ah.
Malinis yan, oh.
Ha?
Tawasan po yan.
Ano, sa malamig pa oh. Ano kayang dahilan? Ba't uh, hindi nililinis ng ano? Ng Prime? Ay, tingnan mo naman yung kamay ko oh.
Napakalinaw, ano?
No, napakalinaw. At saka malamig pa. Ay, tubo yata rin nakakapako eh.
Hindi, natubo na sa gitna.
Ay, ano itong nakakapako?
Ay, simento yan.
Ay, ano, bakal.
Oo, bakal.
Uh, uh, bukod doon sa sira na yung daan, gawa sa sira na tubo, ay uh, wala na, pinababayaan na ito. Pinababayaan. Sino bang may-ari ng Prime?
Kasi ano kaya? Si Senator, ano, Villar.
Bilyar? Nako. Pero dito sa Dalahican, kumusta yung tubig dito? May hirap ba sa tubig?
Ay, hirap pa din po.
Ay sa ano, sa Red B. Pero hirap dito sa Dalahican? Yung iba dyan nakaposo pa rin. Ha? Oh, kita mo na. Ha, nagpapaigib. Ay, nandyan ang Mount Banahaw, oh. Pero namumroblema kayo sa tubig. Hindi lang Lucena ang may problema sa tubig, ha. Pati yung uh, Sariaya. Pati yung uh, Candelaria. Alam ko, medyo hirap din. Pero dito sa Lucena talagang hirap na hirap talaga sila.
Tubig, kaya po talaga yung kaya tagaya, mga tubig na yan.
Oo. Pero ibig sabihin, kahit nung ano, nung summer ay tuloy-tuloy ang tubig na ito.
Kaya Oo.
Pero sa iba walang tulo ah. Ay bakit? Ay talaga namang. Pero kung atin pong papansinin mga kabox ay ito po ay malinis. Aba. At malamig, pero hindi nga lang ito pwedeng inumin.
Oo, doon ang dadaan na kayo ng sakyan ay.
Oo.
Baka
Ayun. Oh, matagal na ako nadaan dito at napapansin ko ito, ngayon lang ako nagka-interest talagang huminto at para matanong ko kayo kung ano nga ba talaga ito, bukal or uh, sira lang na tubo.
Tubo yan.
Sira lang pala rin na tubo. Uh, ayan mga kabox, at uh, ito po ay uh, para po lang po sa ating kaalaman, uh, para din iparating natin sa Prime Water na ito ay mahigit isang taon na na hindi ninyo nagagawa. At dito naman sa Department of Public Works and Highways, at ito po ay National Road, ay hindi pa rin ito naaayos ang ating kalsada dito. Ah, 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 hindi biro. Kawawa yung mga sasakyan dito.
At kibagay, iimbestigahan na ng Pangulong ah, Ferdinand Marcos ito. Anyway, hanggang dito na lang mga kabox at ah, pinaalam ko lang sa inyo. Thank you for watching and God bless. Ano pong pangalan nila, kuya? William Lorena?
Lorena.
Ah, ng Dalahican. Ah, salamat. Thank you.